Hello, hi guys! Welcome back to my channel. So this is an extended reading, no? Extended reading um, for a random gabay for the sign of Aries. So let's see guys, what is the messages advice pa sa'yo ng ating angel spirit? Ano kayang pinaka-advices and messages sa'yo ng ating mga gabay, ang ating mga hagilap for today's video? Ano kayang uh, mensahe sa'yo uh, na imadagdag, no, sa iyong reading? So let's see. Alamin natin at tuklasin. Let's watch this. And of course, once again, this is Channel Guest from Maestra Ganda Channel, a faith healer, also Matarder. So ngayong hapon na to, tingnan natin ano gusto sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um, a rand extended random gabay uh, for the sign of Aries. So maraming salamat and let's see and watch this. Magical Fairy Messages represent one. There is an expression individuality, no? Ipakita mo sa sarili mo or sa, sa mundo kung sino ka talaga, no? Ipakita mo sa kanila kung anong kaya mong gawin, kung ano yung mga bagay na kaya mong i-manifest, no? Na kaya mo maisakatuparan. And there's an assertiveness, no? Dapat alam mo sa sarili mong grounds mo, no? Dati hindi ka nag, nagpapadala ng tensyon at hindi ka dapat nagpapadala ng mga sulsol ng nino man, no? Dapat alam mo sa sarili mo yung uh, pinaniniwalaan mo. So let's see what is the yin and yang oracle card. And represent with a limitation fear, no? Labanan mo tong takot at pangamba mo. Isa to sa magiging kalaban mo para hindi ka maging matagumpay sa ginagawa mo. Additional messages? So there's something the Ace of Earth, no? There's something Taurus, Virgo, Capricorn. So some of you guys, no, may kinalaman ka sa Taurus, Cap, uh, Virgo, Capricorn. Maaaring yan yung person mo. Now, let's see. And there's a guilt and sabotage. Now, meron taong may galit sa'yo na sumasabotahe para hindi ka uh, magtagumpay sa ginagawa mo. Oh. So, let's see. May traidor talaga, no? May traidor talaga sa reading mo, my God. Tulad ng tulad ng part one kanina, no? Ng Aries. Let's see. What is the synchronicities represent what? And there's a creativity, no? Kailangan na maging creation ka or creative ka sa lahat ng ginagawa mo, sa buhay mo, sa sitwasyon mo, sa mga plano mo. And of course, there's the word can represent something in trouble, success, accomplishment, and there's a something shame, no? This is something a dream coming true, maaaring matupad yung mga pangarap mo. What is the additional messages with um, Romance Angels for a Mystic Love Oracle then?
Represent, guys, with the soulmate connections, no? Some of you guys may soulmate talaga dito, no? Na magdadala sa'yo ng everlasting promises, na may pangmatagalan talagang relasyon, no? Nakahantong from a wedding or maaaring kasal na kayo, maaaring um, uh, magpartner pala kayo, maaaring ikasal din kayo, no? This is something, guys, with a reconciliation. Some of you naman dito, no, in the other side, meron naman ditong re-revealed, no? Parang, kumbaga, there's something past person coming back, no? May taong babalik from the past para buuin yung mga nasira sa nakaraan. Ay, taray, there's something, a second chances. And there's a so social media keeping tabs, no? Ibig sabihin dito, may nag-i-stalk sa ibang social media, no? And this is something, guys, with a relationship reconnecting. Gusto makipag-connecta sa'yo. Some of you may secret admirer ka. Some of you guys may new love, no? There's something, um, an ex na babalik. So let's see what is Archangel Michael messages. Archangel Michael messages for you. Represent, lean on God and angel support. No, nandito ang ating Panginoon, ginagabay at sinusuportahan ka. What is additional messages? And there's a lack of confidence, no? Kailangan mo lakasan ang loob mo, no? Maging matapang ka. Taasan mo yung kumpiyansa mo sa sarili mo. Alisin mo yung kaduwagan at takot. No? Yung pag-aalinlangan, alisin mo yan. And this is your life purpose. Ito yung purpose mo sa buhay. No? Para maliwanagan ka, mal mabigyan mo ng lakas ng loob yung sarili mong lumaban. Kaya express your individuality eh. No? Para sinasabi dito na kailangan meron kang um, ilabas kung sino ka talaga. No? Kung ano ba talaga yung buong pagkatao mo. Ipakilala mo. Ipakita mo. No? Kung sino ka talaga. What is additional messages? And there's an earth pulsing. There's a something slow down. No? Maging, mag, maging mahinahon ka. No? Huwag ka masyadong padalos-dalos. No? Kailangan mo munang huminga muna kahit papano sa lahat ng mga bagay na pinagdaanan mo. There's something a crack open na sinasabi dito na maaaring um, yung dating ikaw, bubuksan ulit ng panibagong ikaw. No? Tatanggalin mo na yung, yung mga nakasanayan mo, yung dati mong pag-uugali or dati mong uh, perspective or pananaw sa buhay, no, babaguhin ka ng mga nakaran mga karanasan mo. What is additional messages pa? One more card, please. Okay. So this is something with a baby step. Action and follow your intuition. Lagi ka makikinig sa iyong intuition, no? Kumbaga, kailangan mo sumunod sa iyong gabay at uh, sumunod sa iyong sarili, sa iyong um, inner voice, na kailangan mo kumilos at gumalaw. Na kailangan mo ng um, labanan yung takot na yan. What is the angel's answer represent what?
And listen to your intuition. See, I told you. No, kailangan mo na talaga makinig sa intuitions mo. And because this is something you're taking action. No, may pagkilos at may paggalaw dito. Unti-unti na magkakaroon ng changes, development sa buhay mo, sa sitwasyon mo. And of course, ask for help from others. So some of you guys, kailangan talaga, talaga ng tulong ng ibang tao. So let's see what is the chakra messages represent what. And there's a bittersweet, guys, no? May pait at tamis ng tagumpay dito. No, may pait at tamis ng tagumpay. There's a gossip. Mag-ingat ka, no? Maraming chismosa, maraming marites sa paligid mo. No? Yung, yung maraming taong nasasabi sa'yo, no? Mga walang ambag sa buhay mo. There's a vanity, no? There's something luho, bisyo, alisin mo daw yan, yung mga bagay na hindi makakatulong for your development. So let's see what is the Romance Angels. Represent what? And there's an attractions, no? That you are being attracted to anyone. Na maaaring gustuhin ka, malakas yung charisma mo, malakas yung atake mo, no? Swertihin ka, pagdating sa negosyo. What is additional messages? There, there's something for yourself, no? It's time to take back control in your life, no? Ibig sabihin dito, kailangan alam mo sa sarili mo yung grounds mo. Hindi ka dapat nagpapa-apekto sa mga chismosa. Hindi ka dapat nagpapa, nagpapa-apekto sa mga taong sinisiraan ka at sinasabotahe ka, no? Let's see what is additional messages. And there's a trust. So, kailangan mo magtiwala sa sarili mo, sa partner mo, sa asawa mo, and of course with your family, na maaari nagbibigay ng motivation sa'yo. So, let's see what is additional messages. Represent with the gratitude. Just being thankful sa lahat na nangyari sa buhay mo ngayon. No? Lahat ng mga bagay na to ay maaaring uh, plano at talagang naaayon sa kalooban ng Diyos. And this is something in discipline. Ito yung sinasabi ko, kailangan nyo na ayusin yung disiplina nyo, yung pag-uugali nyo, attitudes nyo. No, dahil may mga bagay dito na maaaring um, nagagamit against sa'yo. No, kaya ka nasisira sa ganitong eksena kasi napaka-generous mo, no, napakabuti mong tao, napakababait mo, no, napaka-matulungin mo, ganon. And there's a denial. No, you acknowledge mo your fear, replacement and awareness. So may mga pinangangambahan at kinakatakutan ka dito. No, ayaw mo maramdaman yon. So, ayun yung kailangan mong, kumbaga, kalabanin or ilaban, no? Na kailangan mo alisin yung takot at pangamba na yan. What is additional messages? Represent with the boundaries. So, see, there's a caution, babala at paalala sa'yo na kailangan mo mag-set ng healthy boundaries, no, or solid boundaries to yourself, to your life, to your family, of course. And this is something with a trust, no, and honesty. Maging tapat at maging totoo ka sa ginagawa mo at sa sarili mo. No, at lahat ng mga bagay na yung mag-fulfill yan natural. And because this is something, guys, with a go for it. Ilaban mo daw. No, lahat ng mga bagay na pumapasok sa isip mo, sa, uh, sa intuitions mo, Kailangan mo sundin yan. Go for it, ilaban mo. Take in action. So let's see, what is additional messages for Archangel Raphael? And increase your energy, no? Palakasin mo ang iyong enerhiya, no? Ibig sabihin dito, it's either um, sa umaga may inhale, exhale ka, no? Ibig sabihin dito, um, alagaan mo yung iyong kalusugan. Exercise ka, ganon. And oh my God, da, talaga may exercise dito and there's something, exercise is the key. Ito, ito, ito na kakasabi ko lang, lumabas na, na kailangan nyo ng exercise dito, no, para pagpawisan ka, para lumakas yung enerhiya mo, and there's a laughter is the best medicine. Isa pa to na makakatulong para um, mawala at ma-relief yung stress and depression mo. No? Para mawala yung iniisip mong negatibo. Kailangan mo maging masaya sa ginagawa mo. At kailangan mo rin tumawa-tawa kahit papano, ha? Kailangan mo rin kahit papano maging maligaya. Masyado ka ng puro problemang pinag nararanasan. And you're on the right path. Nasa tamang direksyon ka. Napapanood mo tong reading na to at maaaring tumugma sa'yo. Nasa tamang wisyo, nasa tamang direksyon ka. Nasa tamang linyahan ka. And this is something let go. May mga bagay lang na kailangan mo lang i-let go, pakawalan, bitawan. No, humarap sa panibagong bukas. Panibagong buhay. Sir, see, there's a career change. Diba? Magbabago na rin yung career mo dito. Yung purpose mo sa buhay. So, let's see what is additional messages. Hindi nyo napapansin, di ba? Ang ganda ng pinaka-line up dito with the lean on God, angel support, and of course, papasok na you are on the right path. Sinasabi niya ang ating Panginoon na, na ating mga, ang ating mga gabay nasa tamang direksyon ka. And have confidence and let go. I-let go mo na yung mga takot at pangamba mo. And this is your life purpose. No? Career change. Magbabago yung career mo. So let's see what is the energy represent what. Energy represent your patient. No, kailangan mo dito ng ano, no, habaan ng pasensya mo, maging kalmado. And there's an Archangel Raphael for healing. No, magkakaroon ka ng healing dito sa lahat ng disappointment, no, sa lahat ng mga nararamdaman mong um, pain, no? And there's a deceit. Oh my God, may mangkukulam. Mm-hmm. Meron talaga sumusubok na pabagsakin ka. Let's see what is the Moonology represent what. Moonology represent bring love in the situation. Mahalin mo yung sitwasyon na kinagagalawan mo ngayon. No? And of course, don't let your past hold you back. Huwag mo na rin balik-balikan yung nakaraan. Ibig sabihin dito, no?
May mga bagay sa nakaraan na hindi na dapat inuungkat pa, no? At um, kumbaga binabalik pa na kailangan mo na i-let go. And there's a win-win outcome for kasi ipapanalo mo to. No, marami mang taong gustong sirain ka, isabotahin ka, no, gula, kulamin ka, gawan ka ng masama or uh, nagbibigay negatibo sa buhay mo para pabagsakin ka, huwag ka mag-alala, ipapanalo mo pa rin to. Let's see what is a Jesus loving quote said. A Jesus loving quote said, Blessed are the, uh, blessed are the peacemaker, for they shall, shall be called the children of God. So see, binibless daw yung mga taong mas pinili yung kapayapaan kaysa patulan, no? At um, kumbaga, ipagkaloob mo na lang daw yan ayon sa kalooban ng Diyos, no? Kumbaga, i-surrender mo. So let's see, what is the clarifying for love situation, guys? We have a clarifying for love situation. Alamin natin yan kung anong chika sa'yo ng ating gabay. Pagdating sa buhay pag-ibig, anong ganap nyo? Oh my God, there is a peaceful parallel. Now, there's a harmony flow, leave a line basking in the serene glow of peace. Ay, magkakaroon ka ng kapayapaan talaga dito, no? Magiging mapayapa ang iyong relasyon. There's a flattering heart. Your passion lead you to the love you desire. So, taray, no, yung pagmamahal na gusto mo at yung um, pag-ibig na uh, matagal mo nang hinahantay, no? Na maranasan ito na yon. And there's a something of love, love lock, no? Dismantle hide barriers to real intimacy and trust, no? Meron some of you guys, meron dito nag ano, no? There's a something na parang inaharangan mo yung sarili mo maging masaya, no? Na magmahal muli. Natatakot ka na, no? Na magtiwala, no? Natatakot ka na ulit na na bumalik yung nararamdaman mong ganong, ganong pagmamahal tapos um, i-betray ka rin at the end of the time, no? Natat kumbaga nagkakaroon ng sabotage dito dahil um, sa mga nangyari sa buhay mo, no? And this is something, guys, with the what lies beneath, with a hidden future. Ano yung mangyayari do pagdating sa sa hinaharap mo, no? Sige, alamin natin yan. Ang daming energy dito, ha? Oh my God. Okay, let's see. And there's a copycat. Now, some of you guys, no, parang meron ditong, kumbaga, gumagaya sa'yo, no? Ginagaya ka or parang nagig-, magiging ano lang to, magiging transparency lang siya sa'yo. Then, of course, mag- mag-i-equal lang din yung pagmamahal na ginagawa niya sa'yo. No, kung ano yung ginagawa mo, ganun din yung ginagawa niya. So, sinasabi sa'yo dito, na, or kumbaga, you are also a role model, no, to anyone. No, parang kung ano yung nakikita nila sa'yo, ginagaya. And there's a bad choices. Some of you guys, no, meron ditong um, Kumbaga, hindi, parang hindi tama, no, ang pagpili. No, parang hindi ka tama sa pipiliin mong landasin or kumbaga hindi tama yung ginagawa mo. No, mali yung ano, mali yung pagpili mo. And this is something you're do- doing drugs. Now, some of you guys, no, uh, meron ditong ano, meron ditong, kumbaga, they're using uh, drugs, no? Um, it's either you or your person. Na meron ditong talagang may, may something addictions, no? May something addiction ako na sense dito na nakaka-apekto for your love, no? Maaaring nasasaktan mo yung person mo or nasasaktan ka ng person mo. Gusto ko i-clarify to, no? Gusto ko i-clarify to. Later. It's a confession. So, alamin natin yung confession yan. Okay, confession message. Let's see. Bakit ginagawa yung doing a drug? Something like that. Let's see. This is a confession, no? Doubt, no? Yung pag-aalala, para lumakas ang loob. Oh my God. Para magkaroon ng tapang. Okay, please stop doubting our connection. I can sense it is a making me doubt. Make me doubt. To just have faith and know I will reach out to you. When divine timing is right, trust the process, my love, everything will work out in a, in a beautifully. No, ibig sabihin talaga dito, magiging maganda yung sitwasyon dito. Nga lang, natatakot ka at nangangamba ka na ipakita yung pag-ibig mo. No, kaya siguro ginagam- gumagamit ka ng something like that na para oo, ma-release yung fear mo at takot mo at pangamba mo. Pero there's, I think sinasabi bad choices na mali pa rin yung ginagawa mo. So there's something part of the life. Let's see. And a part of the light represent trust. Now may trust dito, guys. I believe in life and strength within me. Every moment guide me closer to the light. And I trust that everything on my path, even the challenging, is a part of my journey towards growth and progress, no? So, sinagtitiwala ka na na lahat na nangyayari sa buhay mo ay parte ng buhay na tatahakin mo sa hinaharap. That's good. No, kumbaga, ta- tinatanggap mo na na lahat ng bagay na to ay uh, dadaan mismo sa, sa harapan mo at sa mismong palad mo na para maranasan lahat ng bagay na to. Oh my God, na-sense ko daw dito ha. Hindi, it's just something to do with drugs. Ibig sabihin dito, it's not you. No? Ibig sabihin dito, may gumagawa daw talaga sa'yo dito. They're doing a drug, something that deceit, no? Yung mangkukulam. Adik ata to eh. No? Para gawan ka. Kaya, alam nyo, kaya nakakaranas ka na para kang sabog, na para kang hang, no? Yun pala yun. No? Ang kalaban mo dito is something addict. Let's see what is a shadow works. Represent what?
Represent limiting beliefs, no? And because there's a mindset that self-realizations, no? Ultimately, you become what you believe, no? Ibig sabihin dito, limitahan mo yung mga bagay na pinaniniwalaan mo dahil ikaw yung magiging, magiging ikaw yan, no? Kaya kailangan mong uh, magkaroon ng self-realization or baguhin mo yung mindset mo sa pag-iisip ng mga bagay-bagay, no, na nagbibigay negatibo sa buhay mo. So, let's see guys, no? There's a yes or no question with a pick a card. So, we have a one, two, three. Pumili kayo dito guys ng, ng magiging kasagutan sa katanungan nyo. So, ngayon, mag-isip na kayo kung ano magiging questions nyo. Pipili lang ako ng tatlo dito. Then, of course, sa inyo magiging sagot sa inyong mga katanungan. Okay? Kung pipick lang ako ng tatlo, then, of course, i-shuffle ko pa rin to. Then, of course, pipili kayo, ha? Okay. I-shuffle ko pa rin to. Tapos, pili kayo ng ano, no? Ng numbers. One, two, or three. Bibigyan ko ng mga ilan seconds lang, guys. Okay. Pili na number one. Nire-represent to with um, something, yes. Connect to the new possibilities, transition smoothly, no? Unti-unti mong baguhin yung mga nakarana, mga naranasan mo. Unti-unti mong baguhin yung sarili mo sa lahat ng mga bagay na pagdaanan mo. Kumbaga sinasabi dito na hindi, huwag ka matakot sa mga posibilidad na mangyayari sa buhay mo. Na dapat palaban ka. And of course, there's something, yeah, uh, this is something, uh, yes, again. No, there's something fooling your desires being refreshed, moving, no? Handa kang baguhin, handa kang magbago, handa kang um, mag-iba ng landasin, no? Fulfilling your desire, no? Dapat handa ka sa lahat ng pangarap mo na gusto mo makamit, no? Lahat ng mga pangarap mo, kagustuhan mo, makakuha, makukuha mo yan. Kung may mga bagay na kailangan katanggalin at alisin sa buhay mo na nagbibigay negatibo. And there's a no, misdirection or recalibrate your course. Ibig sabihin dito, guys, no, mali ka ng landas na tinahak. No, nagkamali ka ng daan patungo dyan sa ginagawa mo. Ngayon pa lang, iwasan mo na, tigilan mo na with a no, na huwag mo dapat ginagawa yan. And of course, um, kailangan umiwas ka sa mga bagay na hindi makakatulong for your own sake. No, for your own life. So let's see, what is an angel's number represent what? Some of you meron talagang they're using a drugs talaga. Umiwas na po. Or maaaring yung person mo yan. And there's a thirteen thirty-one, good fortune. See? Magandang kapalaran na nakalatag para sa'yo. Have faith in your skills and talent as they are a tool that can provide you with a bright future. A piece of good advice, a moment of enlightenment, or a comforting message is on its way. Everything will work out in your favor. So, si papabor sa'yo ang sitwasyon, gaganda rin ang ikot ng kapalaran mo kung babaguhin mo yan, ang bagay na nakagawian mo. Diba? Let's see. What is the messages of life represent what?
A messages of life represent simplicity, no? Ibig sabihin dito, mas maganda, mas simple ang buhay na, na ginagawa mo, no, at gawin mo. Today, I choose to simplify my life as I do so. My burdens lighten. I release my ego, need to understand, to prove, and to control. Instead, I undertake every task with an open, humble heart. Seeing through the eyes of the child, I discover life in all its wonder and simplicity as the complication and chaos of my mind fall away. And remember, I am one with the light. So, see, alam mo sa sarili, sa sarili mo na ikaw yung magsisilbing liwanag. Kaya, kumbaga, mas maganda yung simple yung pamumuhay mo, maging simple ka sa lahat ng ginagawa mo, no? Kailangan mo lang ayusin yung mga bagay na, na nagbibigay negatibo sa buhay mo. Alisin mo yung ego, pride, drama. Alisin mo yung mga bagay na yan kasi isa yan sa magiging, <laughs> excuse me, isa yan sa magiging balakid para matupad mo yung mga pangarap mo. So guys, this is an extended random gabay for the sign of Aries. So Aries, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And don't forget to like and subscribe my channel. And hit the notification bell for more videos of the Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapalit siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat and see you the next video. Bye-bye and babush!